Total, wala naman akong ginagawa ngayon. So, susubukan ko ngayon yung in-order ko sa Shopee. May in-order kasi ako sa Shopee mga kaibigan na pampa ano ng sasakyan, pampawala ng uh, mantsa at pampakintab. Pero tatry ko ngayon kung legit. Tara, kukunin ko. Yan, namamaho na to dito ah. May patay dito. Oh, oh. Nako. Dapat may libing na to. Tingnan natin guys, nandito sa likuran. <clears throat> In-order ko to kahapon sa ano, ay nung isang araw sa Shopee. Eto. Ngayon, titingnan natin kung legit talaga to. So, hahanap lang tayo ngayon ng mga ano natin. So, kailangan daw siya ng foam tsaka ano, ano, ano. Eh, hindi ko alam kung ano to. Pero try natin. Pero lilinisin ko muna. Tatanggalin ko muna yung mga alikabok. Tara. So, ito guys, in-apply ko na. Ayan. Hintay lang tayo ng mga two to three minutes. Yan natin kung effective. Ayan, applyan ko na rin to. Ang sabi naman doon sa ano, pwede siyang uh, all-purpose. Tingnan natin ano. At least. So yung iba dito na applyan ko na guys ito. Pero kagabi na try ko na to. Eh ano naman eh. Pagkakaiba talaga, makintab naman. Tingnan natin dito. Tingin nyo. Meron naman, di ba? Mamaya rarampa natin yan. Ito. Ayos naman. <clears throat> Kumintab naman guys. <laughs> Diba? Ayos naman siya. Ito hindi pa ito napupunasan eh. Applyan ko na rin dito guys sa kabila. Yan. Ano lang, step by step lang tayo. Hanggang makarating tayo doon sa loob. Try lang natin, di ba? Wala para naman yung sa ano, sasakyan. Tapos lagyan natin yung ano sa loob. Medyo mahaba-haba pa to. Ayusin ko muna to. Papasundo si Kuya. Meow! <laughs> Saan? <laughs> Ay, saan? Saan?
Antok na antok eh. Okay, i-rub na natin yun kasi naka two minutes na rin naman tayo. Try lang natin, di ba? Wala naman mawawala eh. Kasama din siya guys na maliit na to. Armor mat. So, subukan natin. Okay. Tayo. Nalagyan ko na yun eh. Na-applyan ko na. Hmm. Legit kaya to. Okay oh. Tignan nyo guys oh. Oh. See? Umitim, di ba? Oh. Okay. At least, di ba? <laughs> Bawasan yung kanyang ano, puti-puti. Okay. Okay naman ah. <laughs> Tapos sa loob naman tayo, sa loob. Yan natin ito sa loob niya. Alright. Ito tayo. So, ang ginawa ko guys, sinaplayan ko na lahat. Buo. Pero lang itong windshield, pero lahat inano ko na. So, maghintay na lang tayo ng ilang minuto para bakbakan natin ito ng ano, kuskus. Tingnan natin kung talagang epektibo. <clears throat> Mamaya makikita natin yung kanyang final result. Pero gusto ko na rin ano ito. Pero yung bubong hindi ko pa na ano. Mamaya lalagyan din natin para pantay. Okay. Okay, ito sa loob niya itim na itim naman eh. Kasi na-maintain ko to. Pero subukan lang natin. <laughs> Diba? Oo nga oh. Ayos nga oh. Lalong kumintab. Okay. Ito yung mga ano. Ano natin ito dito mga itim-itim na to. Para hindi sila nagpe-fade.
Ano, ano? Subukan nga natin dito. <clears throat> Ting, kung ano. <laughs> Hmm. Yan. <laughs> Nice oh. O dito. <laughs> Oh, yan oh. Kayo nang humusga guys kung ano yung pagkakaiba. Basta ako, bumili lang ako nito. Gusto ko lang siya subukan. Uh, hindi ko to pinopromote or ano ha. Ako, sa sarili ko lang din itong <laughs> panggamit. Yan. Ano lang din yan eh. Panggamit lang din natin yan. <clears throat> Pero tinatanggal nga naman niya yung mga ano, puti-puti. Yung mga nag-fade na na ano. Ngayon yan oh. Alright. Try naman natin yung kanyang makina guys. <clears throat> Subukan natin. Pero bago yan, check ko muna yung mga ano nito. Tubig. Tapos, kulang na yung kanyang ano pala yung ano, fluid nito. Ah, galing ah. Walang fluid. Ayos ah. <laughs> Okay. Let's do. Okay guys, ayan ang pagkakaiba oh. Ba, makintab din naman, di ba? See? At least kahit papaano, di ba? Linis. Tuwang-tuwa na naman si boss nito. Uh, kahit old model yung sasakyan, at least eh, makita man lang niya malinis. Hmm. Hindi na yan. Ito na lang problema ko ngayon, oh, yung mga ganito. Ano?
Isang araw yan ang tatrabahuin ko. Ito na nga pala yung pinakabit namin, ano, hazard light. Wala. Papalitin na pala itong buo na ito. Buo pala yan. Okay. Yun lang guys. So mga kaibigan, pagkatapos natin dun sa ano, sasakyan, so dito naman tayo sa mga gamit namin sa pangtrabaho naman. Eh, may maintenance naman natin ngayon kasi may isa dito may problema. So kailangan ayusin. Ito na. Yan. Dito naman tayo ngayon. <laughs> So tapos na tayo. <clears throat> Pita na. Ay. Dali lang naman yan eh. Na ano lang, barahan lang to. Paki! <laughs> Okay na naman yung isa. Guys, ayan, tapos na tayo sa paglilinis ng sasakyan at saka konting maintenance lang dun sa mga gamit namin na ginagamit namin pang araw-araw para sa trabaho. So, ngayon naman, okay na lahat. Nalinis ko na tong sasakyan ni Kuya. Uuwi naman ako ngayon kasi yung anak ko nilalag, uh, inuubo. Kaya kailangan ko maibili ng gamot. Uuwi naman ako ngayon guys. At mamaya pa naman madilim yung trabaho namin. Kaya sasaglit muna ako sa bahay kasi yung anak ko kailangan maibili ng gamot. So yun guys, kita-kits tayo mamaya, no. Pasensya na nga pala kayo sa mga vlog ko, ano, humingi ako ng paumanhin sa inyo dahil ganito yung mga vlog natin. Sana magkaroon tayo ng magandang content. At kahit na ma- konti lang yung mga nanonood sa akin guys, eh gusto ko lang naman uh, mag-ipon ng mga memories. No? Sana mapansin nyo rin yung mga video ko kahit na hindi ganun kagandahan. Ano? So ayun, kita-kits mamaya guys. Kami naman medyo ano pa, late pa kami, mamaya pa kami. Oras na ba? six fifteen pa lang pala. Alis kami dito mga alas otso. So yung pupuntahan namin guys sa ano, sa Clark. Oh! Wow! Ito naman. Sadya yan. Yun, bumatchi na yung iba guys. Tayo naman, mamaya-maya pa. Nanginit? So ayun mga kaibigan, tapos na naman ang isang uh, gabi natin. Ang isang buong araw natin. Ano. Uwi na kami ngayon at uh, pasado alas dose na ng madaling <laughs> araw. Pumipikit na yung mga mata ko. Eh, sakit pa ng ilong ko sa sinusitis.
Grabe. So, ayun mga kaibigan, maraming salamat. Ang ganda naman ng pagkakadali ng mga to. Oh, oh di ba? <laughs> Ayos ah. So ayun mga kaibigan, pauwi na tayo. Barato yung ilong ko ngayon ah. <laughs> Ay, sa wakas malapit na tayo mga kaibigan. <laughs> Ayun oh. Sarap pumilata. Ay, lalo na pagkagantong hindi maganda-ganda yung medyo hindi maganda yung kondisyon ng katawan eh. <laughs> Ang sarap ihiga. Okay, maraming salamat sa inyo mga kaibigan sa muling pagsama nyo sa akin at pagtsatsaga. <laughs> Okay. Ayos. Ay. Grabe. Pasok na tayo. Pasok na. Grabe. Tayo na mga ulam dito. Kain tayo mga kaibigan. Ano kaya to? Uy. Let's go. Oras na ba? Mag-aalauna na. So yun na. Uh, kita-kits na lang tayo sa mga susunod na vlog. Bye-bye.